Akala ko noon ang kasiyahan ay yung magkaroon ka lang ng kapartner sa buhay. Hindi po pala.
Pagdating ko po galing palengke yung tatay ko, naabutan ko binubuhusan niya ng gas yung kapatid ko kasi susunugin niya.
Mulat sa maling gawain para lang na may makain.
Paano mabubuo ang wasak na buhay? What will make them complete? Alamin yan dito sa The 700 Club Asia, susunod na. Welcome to another inspiring episode of The 700 Club Asia. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan saan mang panig ng mundo kayo naroroon.
Ligtas sa anumang kapahamakan at anuman ang inyong hinaharap, nariyan ang ating mapagmahal na Diyos na gagabay sa inyo.
Amen. Nowadays, Joyce, people put emphasis on many different things to make them complete. Some consider having a successful career as something that makes them complete.
Totoo yan. For others naman, it's having maybe fulfilled their dreams, or maybe they have so much money, a fat bank account that enables them to buy all the things they want in the world and maybe even travel around the world, di ba?
Yes, and still, for some, it's finding a perfect match for a lifetime partner. Sadly, even after getting what they believe makes them complete, Joyce, they ended up feeling empty. Kaya, Joyce, simple question. What makes you complete?
Well, syempre, the Lord Jesus makes me complete. Pero pinagdaanan ko din sa buhay ko yung thinking na, oh, if I get this job, if I pass this audition, I'll be happy. My life will be perfect. I'll be complete. Or if I meet the right man, etc., etc. Pero alam mo, tao tayo eh. We think, oh, when we have a goal, pag nakuha na natin yung goal na yon, biglang, and then, pag hindi mo nakuha yung goal, paano na? Di ba? You're left empty-handed and you just feel empty and never good enough.
Yeah.
What about you, Pastor Eric?
Yeah.
What are your thoughts on ito, yung feeling complete or being complete?
Oo, especially when you're raising a family. Siyempre, it's easy to get distracted of achieving, accumulating, especially money. Sometimes akala mo okay ka na pero hindi naman talaga pera ang solusyon or hindi achievement. What completes us is really, Joyce, we all know that only Jesus Christ can complete us.
Amen and amen. And in our first story, all his life, itong si June, ha, he thought that having a partner would complete him. Pero makalipas lamang ilang buwang pagsasama, iniwan siya ng asawa. So, alamin natin kung bakit sa kanyang kwento.
Sa akalang ang pagkakaroon ng lifetime partner ang kukumpleto at magbibigay ng masayang buhay, nagpakasal si June sa edad na 19. Pero ilang buwan pa lang silang nagsasama ng asawa, humarap na siya sa isang kalbaryo. Yon ay nang tutulan ng asawa ang desisyon ni June na magpabautismo at maging isang tagasunod ni Kristo.
Hanggang nagalit siya. Yung Bible ko nga, ma'am, nilublob niya sa putik, bagong-bago yun eh. Hindi na natanggap ng misis ko. Pati yung biyenan ko, hindi rin niya matanggap. So, pinamili ako sa asawa o sa relihiyon ko. Sabi ko, kung talagang isang tanong, isang sagot, pipiliin ko yung Lord.
Iniwan si June ng kanyang asawa kasama ang 3 buwang gulang nilang anak.
Another tanong uli sa Panginoon, sabi ko, Lord, akala ko ba magandang pangyayari kapag ka ikaw ay ano na sa Lord na, born again ka na. Ang sabi ng pastor namin, pag sumunod ka kay Jesus Christ, daranas ka ng pag-uusig.
Masakit man ang kanyang sinapit, ipinaubaya ni June sa Diyos ang lahat at nag-ayuno din siya.
Ang laman ng prayer ko yung repentance. Third day ng panalangin ko yung pagbabalik ng misis ko.
Itinuloy ni June ang paglilingkod sa Diyos sa kabila ng naranasang pag-uusig. Dahan-dahan siyang pinalalim ng Panginoon sa pananampalataya hanggang sa mayakap niya ang magandang layunin ng Diyos sa kanyang buhay.
Akala ko noon ang kasiyahan ay yung magkaroon ka lang ng kapartner sa buhay, sa pamilya, sa magandang trabaho. Hindi po pala. Kasi ang tunay na kasiyahan sa buhay ng tao, yung maramdaman mo kung sino talaga yung tunay na nagmamahal sa'yo. Walang iba yung Panginoon. Yung lahat ng nagbigay ng kasagutan sa mga tanong mo sa buhay, yung Panginoon talaga.
Kalaunan ay nakapagsagawa siya ng mga Bible study. Makalipas ang 7 buwan, nasagot ang dasal ni June nang bumalik ang asawang si Gemma.
Masayang masaya talaga ako kasi na tinugon talaga yung prayer ko within that fasting time. Doon ko na-feel ang God talaga na napakabuti niya.
Sila'y nagsama muli sa kabila ng magkaiba nilang pananampalataya. Pero dito na dahan-dahang inabot ng Diyos si Gemma. Makalipas ang 7 taon, tumanggap na rin si Gemma sa Panginoon at naging tagasunod ni Kristo gaya ni June. Di nagtagal, pati ang ama at mga kapatid ni June ay nakakilala na rin sa Diyos sa pamamagitan niya. Naging assistant pastor si June sa kanilang simbahan sa Romblon. At para patuloy na makasuporta sa pamilya at gawain ng Diyos, nagtrabaho si June sa Kuwait mula taong 2013. Naging aktibo siya sa simbahan sa Kuwait at ginagamit ngayon ng Panginoon sa pagtuturo ng Biblia sa iba pang OFW.
Hindi pa ulit nakakauwi sa Pilipinas si June mula nang magkaroon ng pandemic. Pero hindi iyon naging hadlang para makapag-bonding silang pamilya dahil nag-aaral sila ng salita ng Diyos online. Bukod sa isang buong pamilya, ang masayang buhay ay matatamo lamang kung ang Panginoong Hesus ay nasa sentro ng samahang iyon.
So sabi nga ng salita ng Panginoon, ang lahat ng bagay na nakikita natin lilipas, pero ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman.
Wow. Ganda, no?
Ganda ng kwento.
Ganda ng love story, no?
Oo nga, ibang klase.
Pero I love, <laughs> ibang klase yon.
<laughs>
There's a way, no, na God catch your attention. Na kailangan maintindihan natin na ako lang talaga magko-complete sa'yo, eh.
Oo nga.
Diba? So, it's really interesting to know that God is always on the lookout for His children.
Amen. Amen. Oh, one way sometimes na ako nakakatch ang aking attention is itong sinasabing biblical, the numbers in the Bible. Biblically speaking, 7 is the number of perfection and completeness. Di ba nga, after 7 days, God's perfect creation was completed. Sa kaso ng mag-asawang June at Gemma, naging perfect yung paghubog ng Diyos sa kanilang karakter. Ang resulta, masayang buhay sa muli nilang pagsasama. Kasi 7 months, di ba? Hiwalay sila for 7 months, bumalik yung babae, tapos 7 years later, tinanggap ni girl si God. O, di ba? Panay 7.
Ganda nung kwento, no, Joyce?
Oo.
At kung dati ang akala ni June ay asawa ang makapagbubuo sa kanyang katauhan, June experienced that only God can complete him. The Apostle Paul said, "For He is the complete fullness of deity living in human form, and our own completeness is now found in Him. We are completely filled with God as Christ's fullness overflows within us. He is the head of every kingdom and authority in the universe." What about you? Kaibigan, ano ang hinahanap mo sa buhay to make you complete? Is it by fulfilling your desires or achieving your dreams, or like June, you thought that a life's partner will complete you? Looking for a partner to complete you may just end up in failure like what June have experienced. It is only God who can complete us. And June found this out when he accepted Jesus into his life. Do you want to experience completeness in Jesus today? You can actually experience that completeness if you will put your faith in Jesus. So why don't you follow this simple prayer? Let us pray. Dear Heavenly Father, We thank you for your love for me. Today, I will put my faith in you. Forgive me for looking for love, for looking for completeness in the wrong places. I understand that it's only you, God, who can complete me. Only Jesus Christ can love me to the fullest. You died on the cross, rose up from the grave after 3 days because of me, because you love me. And there's nothing on earth and no one can ever love me the way you did, because you sacrificed your life for me. And right now, I want to accept this free gift of salvation and eternal life. I want to be complete in you. Forgive me for trusting the world, for trusting my business, for loving people more than I love you for a long time. Starting today, I will love you with all my heart, with all my soul, with all my mind. Thank you for loving me and for completing me. In the name of Jesus, Amen.
Ngayong tinanggap niyo si Jesus bilang inyong Panginoon at tagapagligtas, nananahan na siya ngayon sa iyong buhay. The Bible in 1 John 4:12 says, "No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us and His love is made complete in us."
Ibahagi niyo sa amin ang napakahalagang desisyong inyong ginawa upang kapwa natin mapapurihan ang Panginoon. Tawagan niyo kami sa aming hotline number 8737-0700. Pwede niyo ring i-post ang inyong mga prayer requests at comments sa aming Facebook page ng The 700 Club Asia. Pwede rin kayo makipag-chat sa amin, mag-log on sa aming website, cbnasia.org/media center. Gamitin ang hashtag TSCAWhatCompletesYou.
Para sa lalo pang paglago ng inyong relasyon sa Panginoon, gawing gabay itong Tanglaw Devotional. Wow! Kauna-unahang Taglish devotional app ito sa audio at sa text format. Makukuha nyo ito sa inyong mobile device sa Google Play Store, iOS, Spotify at Apple Podcast. Available na rin ito sa paperback. Ang ganda, no? Mabibili ito sa Philippine Christian Bookstore o PCBS at sa online stores na Lazada at Shopee.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.org/give.
Ano po ulit? CBN
Asia.org.
Slash give. Give.
Give.
Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihingin details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Roger, ikaw naman po mag-donate ha. Kung nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Pagdating ko po galing palengke yung tatay ko, naabutan ko binubuhusan niya ng gas yung kapatid ko kasi susunugin niya. Hinila ko po yung kapatid ko, tapos doon po, yun yung unang-unang minura ko yung tatay ko. Sabi ko pa nung sinusumpa kita, paglaki ko, papatayin ko.
Sa tuwing nalalasing ang ama ni Jeanette, karahasan ang sinasapit nilang magkakapatid sa kamay ng ama. Madalas ding mag-away ang kanyang mga magulang na nauuwi sa bugbugan. Kaya sa murang edad, napuno na ng galit at paghihiganti ang puso ni Jeanette.
Bilang panganay po sa amin, ako na po yung naghahanap buhay. Kasi minsan wala kaming pagkain dahil nga yung nanay ko nasa sugalan, yung tatay ko naglalasing.
Pagtungtong niya ng 18 years old, huminto na sa pag-aaral si Jeanette at napilitang mamasukan bilang dancer sa isang club sa Maynila.
Naging effect po yun ng yung pagkakaroon ko ng hatred. Naging choice ko na rin para sabi ko kasi yung umasenso yung buhay ko, yung hindi ko maranasan yung hirap na dinadanas nila.
Kumita ng malaki si Jeanette sa club kaya siya na ang bumuhay sa lima niyang nakababatang kapatid. Pero kapalit nito ay ang pagkawasak ng kanyang buhay dahil sa kasalanan.
Naranasan kong magkaroon ng mga karelasyon na kahit hindi dapat, para lang magkapera, kahit hindi mo gusto. May matanda, may mga asawa, may tomboy, may silahis. Naging Diyos ko yung pera.
Di nagtagal, nabuntis si Jeanette ng kanyang nakarelasyon. Pero hindi siya pinanagutan ng lalaki, kaya mag-isa niyang pinalaki ang bata. Ilang ulit pa siyang nabuntis ng magkakaibang lalaki, ngunit iniwan lang din siyang luhaan. Sa gitna ng miserableng buhay, ilang beses na nagtangka si Jeanette na ipalaglag ang nasa sinapupunan.
Marami na akong problema noon, hindi ko sinasabi sa pamilya. Gusto ko ipakita sa kanila malakas ako.
Ininuman ko ng gamot. Hanggang sabi ko, talagang gusto ko nang magpakamatay. Tinanong ko yung Panginoon, bakit mabait naman akong anak, mabait naman akong kapatid, mabait naman akong magulang, bakit ganito yung nangyari sa buhay? Sabi ko sa Panginoon, kung talagang totoo ka, sabi ko, alisin mo ako sa ganitong sitwasyon kasi ang hirap.
Doon siya unti-unting inabot ng Diyos sa pamamagitan ng panganay niyang anak.
Hindi ko alam kasi yung panganay ko, laging kasama na yun ng kapatid kong pastor. Hindi ko alam na nagpipray pala daw siya na sabi niya, iligtas mo yung nanay ko. Na sana huwag na daw ako magtrabaho pa sa bar.
Nagpresenta si Janet na manatili sa simbahang hinahawakan ng kapatid niyang pastor. Hindi man niya agad nabitiwan ang pagkakasala, hindi bumitaw ang Diyos sa kanya. Isang araw, nakadalo siya sa isang prayer gathering.
Ang sinabi ng pastor namin, repent kung gusto niyo mapalaya kayo ng Panginoon. Sabi, isulat niyo yung mga kasalanan niyo nagawa. Talagang sinabi ko isa-isa, nagulat yung mga kasama ko kasi iba't ibang mga nakarelasyon ko. Pero nung sinabi ko yun, <laughs> nirepent ko yun, parang talagang naramdaman ko yung puso ko, parang nawala lahat ng bigat.
Isinuko ni Janet ang buhay sa Diyos na naging daan ng paglaya niya mula sa mga kasalanan. Nagpatuloy siya sa pagsama sa mga gawain ng Diyos at unti-unting nakaranas ng mga pagbabago.
Yung dati, talagang grabe ako magmura, nawala na yon. Lahat ng bisyo na naging bisyo ko noon, talagang unang-unang nawala. Tapos, natutunan ko na rin magpatawad sa tatay ko. Tinatawad ko yung tatay ko kasi bago po siya namatay, talagang ako pa po yung nag-alaga sa kanya sa ospital. Sabi ko, pinapatawad na kita sa lahat ng ginawa mo. Sabi ko, ganun, tanggapin mo yung Panginoon na tagapagligtas mo. Kaya talagang ang sarap din ng pakiramdam na pinapatawad mo yung isang taong nagkasala sa'yo, higit pa yung magulang mo.
Bukod sa ama, ay nakakilala na rin sa Panginoon ang ina ni Janet. Taong 2017, nakapagtrabaho si Janet sa Saudi Arabia kung saan mas napalago pa ang kanyang pananampalataya. Buong tapang siyang nagbahagi ng pag-ibig ng Diyos doon sa kabila ng restrictions.
One time, mayroon akong pinag-pray po doon na Bangladesh, hindi siya sinahuran. Sabi ko, huwag kang mag-alala, Jesus loves you. Sabi ko, mamaya lang ibibigay na sa'yo yung sahod mo. Tapos ayun nga, tuwang-tuwa siya nung tinawag siya nung amo ko kasi pinadala na yung sahod niya. Kaya sabing ganun sa akin nung Bangladesh, your Jesus is good, sabi niya ganun.
Ngayon ay aktibong naglilingkod si Jeanette bilang evangelist at ministry leader sa kanilang simbahan dito sa Pilipinas. Naiba na ang kanyang pananaw sa buhay.
Huwag po tayong maging magmukhang salapi sapagkat tunay yung pangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwan o pababayaan mo. Kahit dumaanan man ang mga pagsubok, yung peace, yung contentment, yun po yung ipaparanas ng Panginoon.
Simple man ang kanyang buhay ngayon bilang isang single mother, puno siya ng pag-ibig ng Diyos kasama ang dalawang anak na nagpupuri sa Panginoon. Puspos siya ng isang wagas at walang hanggang pag-ibig na hindi niya naranasan noon sa mga magulang.
Oh, grabe. Parang teleserye yung buhay ni Jeanette. Kaya lang, ang ending ng teleserye niya ay hindi revenge. In fact, tuloy-tuloy lang ang kwento ni Jeanette at kasama pa niya si Jesus.
You know what, Joyce? Money is what Jeanette thought could make her brokenness complete. But God's love for her never ceases. Maski ano pa ang ginawa niya sa buhay, God remains true and faithful to her. Katulad ng pangako niya sa propetang si Jeremias. Ang sabi niya, "I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with loving kindness." Hindi natin masusukat ang pagmamahal ng Diyos sa atin. God's love is immeasurable and everlasting.
In God's love kasi, we are complete. Naranasan niya ni Jeanette ng makakilala sa Panginoon. She felt complete and she found contentment even during the hard times. Dahil sa naranasan niyang pagmamahal at kapatawaran mula sa Panginoon, natuto rin siyang magpatawad sa kanyang ama. She was healed spiritually and emotionally. So, kung pinagdaraanan niyo ngayon ang naranasan ni Jeanette, stop wasting time. Stop using all your energy looking in the wrong places, looking for the <laughs> wrong people, for what will make you complete, because you can only find wholeness in God, who says, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." So right now, if you feel incomplete or you feel broken, allow me to pray for you so that the Lord can make you whole again. Lord Jesus, I know you can see every single person right now who is broken, who is hurting, who feels incomplete. They feel they're not good enough. They're addicted to something, and they're looking for love in the wrong places. Nakikita mo ito, Jesus. So I pray Na ipakita mo ang sarili mo sa lahat ng naghahanap ng totoong pagmamahal dahil ikaw lang, Lord, ang makapagbibigay nito sa amin. It is only you, Lord Jesus, who can love us from head to toe. And you're the only one who loves us when we are unlovable. Ikaw lang talaga, Jesus. So I pray for the healing of all of these people, for them to turn to you, the healing from head to toe, the emotional healing, the mental healing, Lord, the relationships healed, even addictions right now are just going to stop. It's going to be like a miracle. Maybe you're so addicted to cigarettes right now, maybe to a certain food like sugar or mga alam mong pagkain na masama. You have an addiction maybe to pornography right now. I feel there are people dealing with these addictions na kahit anong ginawa mo ay hindi mo maputol tong addiction na to. But in Christ, you have been set free. Please receive that, kapatid. In Christ, you have been made whole. Hindi mo na kailangan mag-depend sa tao, sa pera, sa addiction, sa kung anumang bagay. Now you can fully depend on Jesus because you are feeling His wholeness spreading from head to toe. In Jesus' name, amen.
Being rich is beyond money and material wealth. To be rich is to be able to give freely and unconditionally.
Get the keys to real fulfillment through the power of giving in an exclusive audio teaching by Peter Kairuz. Real joy for any amount you choose to donate.
You are giving because your heart is blessed, so you can always trust God to meet all your needs.
Be a CBN Asia partner today.
Maagang naulilang lubos si Ronald. Namatay ang kanyang ama sa aksidente at ang kanyang ina naman na isang OFW ay pumanaw sa cancer. Dahil isa ng ulila, grade 2 lang ang kanyang naging edukasyon. Naging pakalat-kalat at natutong dumiskarte sa pagsasayaw at pagrarap para mabuhay.
Namulat sa maling gawain para lang na may makain. Napakahirap sumabay sa katulad kong walang alam.
Kinupkup siya ng barkada at nalulong sa iligal na droga.
Walang nagagalit, walang nagsasabi sa'yo masama yan. Pag nakikita ko sa mga kaibigan ko kung ano ginagawa nila, try ko po.
Hinanap niya ang kalinga sa iba't ibang nakarelasyon hanggang sa makatagpo ng pag-ibig na inakalang magtutuwid sa likong pamumuhay. Yon ay nang mabuntis niya ang nobya at maranasang maging ama. Pilit niyang itinaguyod ang mag-ina sa paglalako ng okoy sa umaga at pagiging maskot sa hapon. Pero dahil hindi mabitawan ang mga bisyo, naputol ang kanilang relasyon.
Ang pagiging ama ko po sa kanila, nahahati na dahil sa mga talent na kung saan-saan ko inaano po. Tapos may mga barkada pa umaaya sa'yo. So pag-uwi po ko, nakalasing, nakainom, minsan nakadrug.
Huli na nang magsisi si Ronald.
Halos ayaw nang bumalik sa akin. Lahat na lang ginawa ko para bumalik yung partner ko. Ayaw talaga niya eh. Naglulugmok ako sa tuwing naaalala ko po yun.
Pinasok ni Ronald ang pagiging recording artist sa hangad na makapaghiganti. Pero isang araw, tinuruan siya ng leksyon ng Diyos. Matapos malasing at magwala sa isang bar, dinampot ng mga pulis si Ronald. At isang tagpo ang hindi niya malilimutan habang nasa presinto.
Umiiyak ako. May nag-preach, nag-share ng words of God. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Doon na-realize ko si Lord. Murag, na-open yung heart ko na. Lord! Umiyak ako. Lord, tulungan mo ako, Lord. Gusto ko makalabas dito. Pero yun na yun. Kasi tinawag ko siya.
Agad na naghanap ng simbahan si Ronald pagkalabas mula sa presinto. Doon siya nakarinig ng salita ng Diyos at naranasang kupkupin ng malawak na pag-ibig ng Ama sa langit.
Kahit grade 2 lang ako, na kahit naging drug addict ako, na kahit iniwanan ako, at kahit ilang beses pa akong inalipusta. Pero si Jesus Christ, iba eh. Kumbaga siya, ano eh, tinanggap ka niya eh. So, hindi ka natakot na i-share kung ano ka kasi naintindihan ko na na si Jesucristo lang pala ang makakapagpapatawad sa lahat.
Nagsimula ang bagong yugto sa buhay ni Ronald sa pagsuko niya ng buhay sa Diyos. Kasama ang bagong pamilya sa simbahan, nag-aral siya ng Biblia at naglingkod sa Panginoon gamit ang talento sa pagsulat ng kanta at pag-awit.
Malabo nang bumalik pa ang nakalipas. Asahan mong pag-ibig ko'y di nakukupas. Tinayo sa pagkakadapa ang aking damdamin. Ikaw ang nagbukas ng bago kong mundo.
Buong tapang na ipinapangaral ni Ronald ang salita ng Diyos sa mga pampublikong lugar dito sa Cagayan de Oro City.
Cannot pay for the words of God, mga kapatid. Nandito po ako sa inyong harapan upang ibahagi ang salita ng Diyos at ito'y libre.
Bagamat isang single ngayon, marami siyang mga batang napapasaya at inaakay sa Diyos na parang tunay na mga anak.
Hindi man maibabalik ang relasyong nawala sa dating girlfriend at kanilang anak, walang katumbas ang kayamanang natagpuan ngayon ni Ronald bilang isang anak ng Diyos.
By the grace of God. Siya ang lahat. Kaya ang sabi sa Efeso chapter 2 verse 8, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Si Jesus Christ mismo, regalo. Jesus saved my life. Tinanggap niya ako ng buo.
Ronald was so broken that God sought him inside the prison to restore him and make him whole, as what God has originally purposed for his life. He made him complete, leaving nothing beyond to be desired.
Nothing and no one except God has the power to complete us as a person. Psalm 73:26 says, "My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever." God indeed is our portion. He is a part of our whole being. We are not complete without Him.
As we close, allow me to pray this prayer of the Apostle Paul to the Ephesians. May you experience the love of Christ, though it is too great to understand fully. Then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God.
Thank you all for watching us. We hope that you have been inspired and given renewed hope by all the stories that we have featured on the show.
God bless you.
God bless you more and more.
Ngayong Martes,
Gulong-gulo ba ang buhay mo dahil sa iba't ibang problema?
Unti-unti, bumabagsak yung tingin ko sa sarili ko. I keep on putting lies sa utak ko na parang wala kang kwenta.
Para pong merong kulang sa pagkatao na sabi ko sa sarili ko, bakit ganun sila? Masaya, tapos ako ganito.
Paano ba maging matatag sa gitna ng mga pagsubok at paano ba matatamo ang kapayapaan?
Peace be with you.
Tampok sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng gabi sa GMA.